Yun, good morning. Uh, magpapalit tayo ng filter ng Yamaha Sniper one five five. Yan. Paano nga ba yung tamang uh, pwesto yung pagpasok ng filter? Bibilisan lang natin, ano, kasi madali lang naman to. Yan. Yan. Yung iba kasi, katulad ko dati nung bago lang ako, mag-change oil tsaka magpalit ng filter. Di ko alam yung paano yung isalpak to, kung pag ganito ba o kasi dalawa yan eh, may butas na malalim, kita yung loob, gitna. Tapos ayan, walang butas. Ah, walang butas yan. Ah, ang tanong, paano yung pagsalpak niya? Pag ganito ba? O pag ganito? Yan. Ah, ang tamang pagsalpak po niyan, ang pag, tamang pagpasok, ito po. Yan. Nakikita niyo po yan, yung walang butas. Yung kabila, kita yung loob. Ito, hindi kita yung loob. So, ito po, ito po yung una na ipapasok natin. Yan. Pag ganito po yan. Yan. Ganun lang po. Ganun lang guys. Yan. Pag ganito. Ito may butas. Yan yung kit nasa labas. Yan. Yan. Ganun lang po kasimple. Yun lang po. Salamat. Peace.